Aaway, aalis tayo sa tunay na mundo.
Mga kapamilya, let's give it up for Andrea Brillantes!
Andrea Brillantes!
Magandang gabi po sa inyong lahat!
Wow! At syempre, kumpletuhin na natin, tawagin na natin ang lahat ng cast ng High Street! Ralph, Harvey, Tommy, Miggy, Elijah, and Cyril! Yes, dito na po tayo sa gitna lahat.
Hello! Okay. Balita namin, di ba?
Ayun, ang balita namin, Andrea and High Street Cast. Meron daw kayong i-reveal ngayon for the first time dito sa SM City, Pampanga.
Yes, meron po kaming i-reveal, pero excited ba kayong lahat? Wait, isa pa nga, mas malakas pa. Excited ba kayo? Ang i-reveal namin ay poster ng High Street.
Uy!
Poster! Grabe!
Official poster po ito. Ngayon lang din po namin ito makikita, katulad ninyo.
Yun!
Kaya, excited na ba kayo?
Ayan.
Tara!
Yes, we are!
Super!
Let's go! Woo!
And tama mga kapamilya, for the first time, makikita natin lahat dito sa SM City, Pampanga ang official poster ng High Street!
Kaya naman sabay-sabay tayong mag-countdown, guys! Are you ready?
Ready? Let's go!
Okay, sige. Eyes on the screen, everybody!
Ganda.
Once again, guys, yan ang ating official poster. My goodness, High Street simula ngayong May 13, 9:30 p.m. sa ating Kapamilya Channel, A to Z at sa TV5. Siyempre, i-invite nyo na po ating madlang kapamilya na manood ng High Street, everybody.
Invite nyo na ang ating kapamilya, panoorin ang High Street.
Yes, of course! Mapapanood po natin ang High Street sa Kapamilya Channel, Kapamilya Online Live, iWant TFC, A to Z, and TV5!
TV5?
At syempre po, gusto ko lang muna tanungin, sino po ba dito nakapagnood ng Senior High? Yes! Ngayon, nakikita nyo na po ulit kami sa High Street. Sana po, yung pagmamahal na binigay nyo sa Senior High ay ibigay nyo pa rin po sa High Street. Pwede ba yon? Maraming maraming salamat po, High Street po!
Thank you po!
Yes! Once again, ang High Street cast. Pero syempre bago nyo kami lisanin, picture muna tayo with the Pampanga Madlang people.
Yan, let's go! Let's take a picture naman.
Yeah, picture, picture.
Tapos later, kasama yung ating mga kapamilya. Ayan, everybody. Say High Street!
Yes. At naririnig na rin po natin ang bagong theme song ng High Street. Yan, from Bazinga to Kalma, kahit magulo.
O, ito naman, groovy, syempre.
Yan.
Kasama ang ating mga kapamilya.
Dito sa Pampanga.
Yes. And in a count of three, in a count of three, everybody will say High Street.
Yan.
In 3, 2, 1, say High Street!
High Street!
Again, May 13 na po yan. Okay, photo op tayo, all cast. Kasama po yung ating mga madlang kapampangan, mga madlang kabalen natin dito sa SM City, Pampanga.
Taas kamay, mga madlang people!
Again, the hit TV series is back. High Street, simula po ngayong May 13, 9:30 p.m. sa ating Kapamilya Channel, A to Z at TV5.
Wow! Naku, aabangan natin lahat yan from senior high to high street.
Yeah. Street, kung correct, di ba?
Grabe.
Ano kaya may nakabagong aabangan natin dito?
O again, guys,
At sa cast ng High Street. Thank you so much, Ralph, Harvey, Tommy, Miggy, Elijah, Cyril, and Andrea Brillantes!
muli High Street mapapanood.
Wow!
Simula na po yan ngayong May 13, 9:30 p.m. sa Kapamilya Channel, iWantTFC, sa A to Z at sa TV5. Maraming maraming salamat. Kailan nga ulit yung High Street? May 13. Very good. Anong oras? 9:30 p.m.
Ayan na!
Maraming maraming salamat.